Sa pagpapakita ng dalawang panibagong assassin na kinikilala bilang powerhouse duo ng Dondenkai Agency para iligpit si Sakamoto ay may isa na namang panibagong banta sa ating bida. Paano nga din ipagpapatuloy nila Sakamoto, Shin at Lu na mapanatiling sekreto kina Hana at Aoi ang mga kinakaharap nilang panganib? Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at sa videong ito ay ipapakilala na ang dalawang primary antagonist sa arc ng amusement park na sina Boiled at Obiguro. At paniguradong ang dalawang to ay literal na mas malalakas kaysa sa mga naunang assassin na ipinadala upang iligpit ang ating bida. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go! Sa pinakaunang panel ay makikitang pinapatakan ni Lu yung isang mata ni Shin ng antidote upang mawala yung bisa ng lason. Sinabi nga dito ni Lu na wag nga daw malikot etong si Shin dahil baka hindi niya mapatakan ng maayos yung mata niya. Sagot naman ni Shin na gawin niya na nga daw at wag nang patagalin pa, at pagkatapos ay bigla namang napasigaw ang clairvoyant dahil sa kirot na naramdaman niya. Galit na galit nga dito si Lu at sinabi kay Shin na papatakan pa nga daw nila yung kabila niyang mata, kaya naman ay wag nga daw itong mag-inarte na para bang baby. Mapapansin naman ditong nakagapo si Tatsu habang nagpasalamat naman si Lu dahil sa dala nitong antidote. Sinabi naman ni Tatsu na isa nga daw yan sa mga standard practice ng mga nagtatrabaho sa larangan kung saan involved ang paggamit ng lason. Nagtanong naman dito ang ating bidang Tabachoy kung sino nga ba daw ang nag-hired kay Tatsu para patayin siya. Sigurista namang sagot ng isa na kung sasabihin niya nga ba daw eh hahayaan ba nila siyang makatakas. Hindi naman nagpaligoy-ligoy pa ang ex-triad na si Lu, sabay pulot sa kutsilyo ni Tatsu na may lason na agad din itong itinarak sa kanang braso ng siguristang assassin. Sinabi pa nitong uubusin niya nga daw na ipatak sa lupa yung laman ng antidote na hawak niya. Kaya naman ay sinuggest niya na magsalita na ito bago pa man ito maubos. Napasigaw naman dito si Shin sa ginagawang to ni Lu dahil anya eh kailangan niya pa nga daw yung antidote para sa kabila niyang mata. Hindi naman nag-aksaya ng oras si Tatsu at sinabi niyang inupahan niya daw siya ng Dondenkai Limited na isang assassin agency. Isa nga din daw ito sa mga illegal na kumpanya na nag-specialize ng one-man operation upang isagawa ang mga delikadong misyon. Dahil sa walang kahirap-hirap nilang napaamin ng assassin na to ay nasabi ni Shin na napakadali daw pala nitong kausap. Sumagot naman etong si Tatsu at patawang sinabi na ang totoo ay takot nga daw siyang mamatay at ayon pa sa kanya ay isang nga lang daw ito sa mga trabaho niya bilang assassin at wala rin naman siyang loyalty para sa kumpanyang yon. Naitanong naman ni Shin kung miyembro ba daw siya ng JAA Hitman na agad namang inamin ni Tatsu na oo. Naitanong naman dito ni Lu kung ano nga ba daw ang meaning ng JAA. Dito ay piniliwanag ni Shin kay Lu ang ibig sabihin nito at pagkatapos ay pinakita nito kay Lu yung ID niya.
Ang JAA o Japanese Association of Assassin ay isang professional organization para sa mga hitman. Silang dalawa nga daw ni Mr. Sakamoto ay dating miyembro ng organisasyong ito, kung saan ay binubuo lang naman ito ng estimated 400 professional assassin dito sa Japan. Na kapag once nakapag-deposit ang client ng agency fee sa JAA at makapagpadala ng job request, ay agad itong naghahanap ng assassin na gagawa ng trabaho na hindi lalabag sa kondisyon ng JAA. At once na matapos na ang trabaho ay dito palang magkakabayar ng full payment. Pagkatapos na magpaliwanag ni Shin, eh agad namang sinabi ni Lo na parang nga daw driver's license yung ID nilang to. At isa pa, hindi nga daw photogenic etong si Shin. Sumagot naman si Shin at sinabing hindi nga daw ganun kadaling makakuha ng ID na yan. Humingi naman ng permiso etong si Tatsu kung pwede nga ba daw siyang magtanong sa ating bida. Sinabi nito na kung totoo nga ba daw yung bali-balitang dating miyembro etong si Sakamoto ng grupong tinatawag na Order. Kinumpirma naman ni Sakamoto yung bagay na to na kahit hindi ito sumagot eh nakuha ni Tatsu yung impormasyong gusto niyang malaman. Dito ay bigla namang dumating ang asawa ni Sakamoto kasama ang anak na si Hana. Sinabi nga dito ni Aoi na nagugutom na nga daw sila. Sinabi naman ni Shin na meron nga daw siyang alam na magandang pwesto sa bandang yon at pagkatapos ay binalikan nito si Tatsu at sinabing wag na nga daw sila nitong guguluhin. Nagulat naman dito si Tatsu sabay sabi na siguradong haba daw sila na ganun lang yon at hindi nila siya papatayin. Sabay-sabay namang napalingon ang tatlo at sinabing hindi nga daw nila gawain yon. Isa pa ay naparito nga raw sila sa amusement park na to upang mag-enjoy. Nang bahaging makalayo na nga etong sina Sakamoto ay dali-dali namang tumakbo pabalik etong bulinggit na si Hana at bigla na lang niyang dinikitan ng band-aid yung kaliwang braso ni Tatsu. Bago umalis ay pahabol pang sinabi ni Hana na sobrang husay nga daw ang ipinakita nito sa stage kanina lang. At nang makalis na sina Sakamoto ay bigla niyang naramdaman ang kauna-unahang pagkakataon na may naka-appreciate sa kanya. Sa kabilang dako naman habang kumakain ng ating bidang si Sakamoto ay sinabi ni Shin na medyo nahihilo nga daw siya at kinumpirma niyang naramdaman niya ito matapos niyang inumin yung antidote. Dagdag niya pa na para bang hindi niya mapapagana yung mind reading ability niya at napaka-weird nga daw dahil first time lang itong nangyari sa kanya. Sinabi naman ni Lu na dahil sa wala nga daw silbi etong danger detector nila sa ngayon, eh mas mainam na lang daw na umuwi, bagay namang pinag-isipan ng ating bida habang sa likod ay humihingi naman ng sorry etong si Shin. Medyo nakakahalata naman dito si Aoi at naitanong nito sa tatlo na meron ba daw silang itinatagong sikreto dahil napapansin niya nga daw na napaka-weird ng mga ikinikilos ng mga ito. Dahil sa sinabi niyo ng asawa ni Sakamoto, eh talaga namang pinagpawisan ng matindi at para bang nanigas yung reaksyon ng tatlong to. Sa kabilang dako naman ay makikita dito yung dalawang to na sina Boiled at Obiguro. Sinabi nga dito ni Obiguro na hindi niya nga daw gusto yung ganitong lugar na maraming tao. Kaya naman dapat daw nilang tapusin agad ng mabilisan yung pakay nila dito at nang makauwi agad.
Sumagot naman etong si Boiled na hindi nga daw ganun kadali yung misyon nilang to, pero ang sa tingin niya eh talagang mapapalaban sila ng matindi. Binara naman si Boiled ni Obiguro at sinabi nitong tigilan nga daw nito yung mga ganitong eksena na as if nga daw ay napakagaling niya. Medyo tinamaan naman dun si Boiled sa sinabi ng partner at bigla ulit itong naging seryoso sabay sabi kay Obiguro na tignan nga daw nito yung nilalakaran niya. Makikita nga dito sa paanan ni Obiguro yung mga langgam at sinabi naman ni Boiled na ang tinatanggalan nga lang daw nila ng buhay ay yung mga target lang nila at yun nga daw yung motto niya. Sa mga gesture at sinabing yun ni Boiled ay pasikreto ngang kinilig dito si Obiguro. Sa panel namang to ay makikita etong si Tatsu na medyo malalim ang iniisip at bigla na lang nagsalita sa likod niya si Boiled. Sinabi nga ni Boiled na kung may bumabagabag sa kanya ay pwede nga daw siya nitong kausapin. Gulat na gulat nga dito si Tatsu at nang lilingunin na sana nito ang kinaroroonan ni Boiled ay agad naman siyang tinaob ni Obiguro at pagkatapos ay inupuan pa siya nito sa batok. Sinabi nga dito ni Tatsu na umalis nga daw ito sa pagkakadagan sa kanya dahil sobrang bigat nga daw niya. Habang dito naman ay napasigaw etong si Boiled dahil sa pwesto ng pagkakaupo ni Obiguro kung saan ay nakabuka ka nga ito habang nakapatong kay Tatsu. Pagkatapos ay napatanong naman dito si Tatsu kung ano nga ba daw ang kailangan ng mga ito sa kanya. Na agad namang sinagot ni Boiled na naparito nga daw sila para linisin yung kalat na hindi nalinis netong si Tatsu. Dagdag pa ni Obiguro na literal na mas malalagot pa nga daw etong si Tatsu sa Dondenkai kung sakaling hindi sila nagpakita. At sobrang excited niya din ito na makaharap ang legendary hitman na si Sakamoto. Binanggit naman ni Boiled na oo nga pala't hindi pa nga daw nakakaharap ni Obiguro si Sakamoto. Sabay kamot nito sa peklat niya sa mukha. So habang nagkukulitan niya dito ang dalawang to ay nasabi ni Tatsu sa isip niya na ang samahan nga daw ng dalawang yan kung titignan eh para nga lang daw mga ordinaryong tao, pero ang totoo, 2 taon nang nakalilipas ay minasakir nila ang mahigit 200 katao during netong Ronrinko incident. Kaya naman ay binansagan sila bilang powerhouse duo ng Dondenkai Limited at paniguradong walang ligtas nga daw etong sina Sakamoto at Shin. Mabalik naman ang eksena kung saan eh naghinala na nga dito si Aoi sa tatlo at to the rescue naman dito si Shin at sinabing wala nga daw silang tinatago. Sinakyan naman ni Lu yung pagsisinungaling ni Shin at ipinaliwanag nila na sobrang masaya nga daw sila at dahil sa sobrang saya ni Shin eh nahulog pa nga daw ito sa roller coaster. Full support naman dito ang boss nilang si Taro Sakamoto sa white lies ng dalawa at umaalog pa nga yung baba neto habang tumatango sa mga sinasabi netong sina Shin at Lu. Natuwa naman dito si Aoi dahil sa nagkakamali naman pala siya ng akala at pagkatapos eh nag-usap-usap nga dito yung tatlo. Sinabi ni Shin na ano na nga daw ang susunod nilang gagawin dahil sa mga oras na to ay mas mahihirapan na nga daw silang magpanggap. Sinabi naman ni Sakamoto na wag nga daw mag-alala dahil nasa open space sila na sinang-ayunan naman netong si Lu dahil yung ganitong klaseng lugar nga daw ay hindi mainam na kondisyon para isagawa ang assassination. Dito ay agad namang sinabi ni Aoi sa tatlo na alam na nga daw nila kung saan yung next na pupuntahan nila. Sabay turo nito sa Haunted Hospital kung saan ayon sa tatlong to na ito nga daw ay perpektong lugar para isagawa yung assassination.
Bali sa pagpasok nila ay talaga namang kinakabahan yung tatlo dahil sa alam nila kung ano yung mga nakaabang sa loob. Habang walang kamalay-malay naman itong asawa at anak ng ating bida at halatang ini-enjoy lang nila yung moment. At dito sa pinakahuling panel ay makikitang nakamonitor etong sina Boiled at Obiguro dito kay Sakamoto at Shin. At kating-kating nga itong dalawang assassin na to para iligpit ang legendary hitman at dito nagtapos yung chapter na to. Bali mga idol ay dapat nyong abangan yung mga darating pang chapters na agad ko din namang i-upload dahil mas titindi pa ang mga bakbakang magaganap sa mga susunod nating videos. Kaya naman keep on sharing at mag-react sa ating mga ina-upload at i-follow nyo din ako sa aking mga social media accounts for more Sakamoto Days reviews. So dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!